Ito na guys yung kabuuan ng aking daily routine or normally na ginagawa ko sa trabaho sa araw-araw. So syempre maaga talaga ako nagigising, minsan six, pero nagpi-Facebook lang ako noon. Pero lalabas ako niyan mga seven thirty. And then mag-start ako ng trabaho eight o'clock. So eight o'clock, uh, maglilinis-linis ako kapag may mga ligpitin, liligpitin ko yung mga laruan. And then kapag gising na yung mga bata, syempre pre-prepare ko na yung breakfast nila or papakainin ko na sila. And then kapag ganun, tapos uh, gising na yung mga nanay, yung parents nila, and then mga bandang mga bandang eleven, lalabas kami or pupunta kami sa playground o somewhere na pwedeng malibang yung mga bata, and then babalik kami mga bandang one thirty. And then one thirty, habang uh, nagpe-prepare yung nanay na patulugin yung mga bata, ako naman nagpe-prepare din ng lunch namin. And then habang natutulog yung mga bata, tapos na rin ako magluto, pwede na rin ako magpahinga. And then normally nagigising sila mga three thirty and then four papakainin ko sila. And then kapag may lesson yung nanay, syempre maiiwan kami lang sa bahay. Eh, minsan nilalabas ko sila, dinadala ko sila sa playground. Aalis kami magandang mga bandang five and then babalik kami six. Then six to seven, kailangan uh, mapaliguan ko na sila and then maglalaro muna kami and then papaliguan ko sila mga bandang seven. And then seven, seven hanggang eight, kailangan mapakain ko na sila kasi eight o'clock dadating yung dadating na yung tatay nila para sila na yung magpapatulog sa mga bata. So, napagod ba kayo guys sa trabaho ko? <laughs> So, ganyan lang natatapos talaga yung normally yung araw ko. So, yun lang guys for now. Thank you for watching. Bye!